Pre, sa akin dapat nag-participate. Sayang yung opportunity. Uh, opportunity loss yun kasi uh, binibuild up natin yung liga, binibuild up natin kung hanggang saan na ba tayo, ang husay ng P B A, mga players natin kumpara sa mga karatig bansa ng natin at uh, para in preparation na rin sa FIBA, di ba? Yeah, qualifier. So sayang sana it, ito opportunity sana ito para matest. Pero siyempre pare, alam mo, hindi naman lahat, uh, siyempre meron pa ring uh, uh, logistics na kailangan pag-usapan diyan, ang gastos, lahat. Kung sinasabi nilang hindi pa sila nakaka-recover, siguro gastos din 'yon. Pero siyempre, uh, uh, alam mo, ang importante kasi yung growth ng basketball sa atin eh. Uh, marami tayong mga batang players na umaangat, maraming liga ngayon na, na siyempre pagka nananalo ka, gumaganda ang liga, gumaganda ang players, gumaganda, mas lalong kinukuha yung mga players natin na ini-ex, ina, ano, ini, ini, ini-export abroad. So yun lang, senyales lang yun na ang, pili, ang basketball sa Pilipinas napaka napakahusay. Ngayong nag-beg off sila, eh, sa, I don't know kung anong plano nila. Kasi naman, pre, ang isa sa, sa totoo lang, ang nasusunod dyan, I don't know kung talagang uh, pinag-iisipan ba nila yung pag-improve ang antas ng level ng basketball sa atin? Kasi nasa sa mga team owners lahat yan. Sila ang nasusunod dyan, sila ang nagdidikta dyan. So sinabi nilang hinto, hinto yan. Pag sinabi nila ng tuloy, tuloy yan. Pero siyempre, meron liga, siyempre uunahin nila yun kasi marami silang ang gastos ng mga kumpanya, pare, is nakatuon talaga sa P B A eh. So yan ang ano, yan ang ano ko diyan, pare. Yan ang sayang nawala, pero wala na tayong magagawa ron. P B A ang nag-decide diyan. Si paring Willie Marcial lang diyan, siyempre oo oo lang yan. Wala namang siya magagawa na diyan sa sampung liga, uh, ilang liga na na miyembro.